Paano kung hindi na imbento ang pera? Isipin mo ang isang mundo na walang pera. Hindi mo na kailangang gumising sa umaga para magtrabaho. Wala nang mga bills, due dates, at walang mga utang na kailangang bayaran. Paano nga kaya kung wala ng pera na dahilan ng ating pagod at stress sa buhay? Paano kung ang mga pangangailangan natin sa araw-araw ay hindi na natin makukuha ng madalian? Dahil posible nga ba ang isang mundo na walang pera? Kung sakali, ano kaya ang magiging itsura nito? Peaceful na nga ba ang maraming tao? O baka naman isa itong nakakatakot na mundo? Tara, pag-usapan natin yan. Pero bago yan, bakit nga ba naisip ng tao na kailangan magkaroon ng pera para sa palitan? Noong unang panahon, ang mga tao ay nabubuhay sa pangangaso at pag-iimbak ng pagkain. Pero habang lumalaki ang mga komunidad, dumarami ang pangangailangan. Nagsimulang maghanap ang tao ng mas maraming bagay na hindi nila kayang gawin o makuha ng mag-isa. Dito nagsimula ang barter, ang palitan ng mga gamit tulad ng damit o iba pang mga materyales. Sa Mesopotamia noong 3000 BCE, unti-unting naging pamantayan ang pagpapalitan gamit ang mga metal at butil. Hanggang sa Asia Minor, nagdisenyo ang mga tao ng gold at silver coins na may eksaktong timbang at halaga para mas madali ang kalakalan. Noong ika-11th century sa China, lumitaw ang unang papel na pera na tinawag na Jiaozi.